Season forty-nine ng P B A magbubukas na. Tickets para sa opening day ibebenta sa halagang forty-nine pesos. Narito ang uh, Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
All systems go na ang muling pagbubukas ng Philippine Basketball Association o P B A sa kanilang forty-ninth season. Sisimulan na ang Governor's Cup ng nasabing liga sa darating na linggo na gaganapin sa Araneta Coliseum. At sa mga nagnanais manood ng live sa Araneta, inanunsyo ni P B A Chairman Ricky Vargas na ang mga upper box at higher seats sa opening day ay maaaring mabili sa halagang forty-nine pesos lamang. Ani ni Vargas, ito'y gagawin bilang pasasalamat sa suporta ng mga fans sa pinakamatandang basketball league sa Asia. Sa unang laban ng opening day, magaharap ang Meralco Bolts kontra sa Magnolia Hotshots sa ganap na alas siyete trenta ng gabi. At yan ang Sports News. Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.